Hey, what's up, Kantang Kinagwang? Ngayon, mayroon akong gagawin. Papakita ko po sa inyo. Kakaiba na naman itong gagawin ko. Ito, yung itlog. Yung puti niya, kukunin ko. Ito, gagawin kong sabon sa mukha. O, panoorin niyo lang. Ito. Hindi ko na patatagalin pa para madalian tayo. Bilis-bilisan lang yan. Yan. O, panoorin niyo lang ha. Yan o, puti o, lumabas na. O. Yan. Yan ang puti ang kailangan dito. Yan. Yan ang puti. Diba? Tutulo na puti. Yan ang puti. Oh. Ito na. Yan siya. Ito ang sabon sa mukha. Nasabon sa mukha yan. Oh. Tingnan niyo, panoorin niyo. Totoo yan ha. Ito, hindi na kailangan magsabon-sabon tayo. Sa mukha yan, inilagay. Oh. Diba? Tunay. Yan ang kailangan diyan. Sabon sa mukha yan ang ano, yung itlog na puti. Yun ang gamot. Oh, sa sinong na ano diyan? Sino yung nakakaalam diyan? Ginagawang sabon yung puti na galing sa itlog. Comment lang kayo kung ano yung masasabi ninyo sa ginagawa ko. Yung itlog, ginagawa kong sabon. Oh, di ba? Ganun ang mag-ano diyan, yung mga tira diyan. Oh, saan kayo nakakita ng ganyan? Oh, ha? Ginagawang sabon ang ano, itlog. Di ba? Makinig kayo. Panoorin nyo. Hindi ka nanonood sa akin, ha.